Mga nakakagulat na trick na magpapadali sa iyong buhay. Gawang bahay na insenso. Gawing walang insekto ang iyong tahanan gamit ang simpleng solusyon na ito na natural. Ilagay lang ang ilang pinaglagaan ng kape sa isang maliit na lalagyan. Pagkatapos, magdagdag ng kaunting kanela. Sunugin ang haluang ito at tamasahin ang homemade na insenso na ito. Hindi lang nito mapapalayas ang mga langaw at iba pang insekto, kundi punuin din ang espasyo ng kaaya-aya at komportableng amoy. Ito ay isang perpektong trick na maibabahagi sa mga kaibigan at pamilya para sa mga naghahanap ng eco-friendly at mabangong solusyon para sa tahanan. Homemade, pag-iwas sa amag. Narito ang isang praktikal na solusyon na marahil ay hindi mo alam. Kumuha ng wet wipe at ilagay ang ilang butil ng bigas sa gitna. Pagkatapos, gumawa ng maliit na pouch at ilagay ito sa iyong aparador. Ang bigas ay may kakayahang sumipsip ng lahat ng kahalumigmigan, pinapanatiling malaya ang iyong mga damit mula sa amag at masamang amoy. Ito ay itong isang simpleng paraan para pahabain ang buhay ng iyong mga paboritong damit. Masamang amoy, sapatos. Karamihan sa mga tao ay tiyak na nakaranas ng amoy ng paa o mabahong sapatos sa ilang pagkakataon. Narito ang isang trick na marahil ay hindi mo alam, gumamit ng magaspang na asin para i-neutralize ang amoy. Ilagay lang ang dalawang kutsara sa loob ng bawat sapatos. I-shake mo ito ng kaunti para maipamahagi ang asin, pagkatapos ay iwanan ito ng twenty-four na oras. Ang asin ay hindi lang sumisipsip ng kahalumigmigan, kundi nagne-neutralize din ng mga amoy, pinapangalagaan ang iyong mga sapatos at pinipigilan kang itapon ang mga ito. Mabisang paglilinis ng sahig gamit ang walis. Alam mo ba na mas mabuti kung maglalagay ka ng takip sa iyong walis habang nagwawalis sa bahay? Madaling nahuhuli ng takip ang lahat ng alikabok at buhok na nagiiwan sa sahig na walang dumi. Dagdag pa, ang teknik na ito ay nagpapababa ng oras na ginugugol sa paglilinis at makabuluhang nagpapabuti sa mga resulta. And siyang pinakamaganda sa lahat, walang dumikit sa walis. Maglakbay ng ligtas kasama ang iyong mga produktong pampaganda. Ang pagdadala ng mga lotion at pabango nang hindi natatapon ang mga ito sa iyong bagahe ay maaaring maging isang hamon. Isang madaling solusyon para dito ay ang gumamit ng mga lobo. Gupitin ang mga tip sa mga lobo, pagkatapos ay ilagay ang mga ito sa ibabaw ng mga bote at flasks. Ito ay makakapigil sa mga tagas, kaya mapoprotektahan mo ang iyong mga produkto at mapapanatiling ligtas at malinis ang iyong bagahe. Tiklupin ang iyong mga medyas. Panatilihing maayos at nasa magandang kondisyon ang iyong mga medyas gamit ang tamang teknik sa pagtiklop. Sa halip na iwanan silang nakakalat, sundin ang prosesong ito. Ipinapakita ko sa iyo, hindi ka makakatipid ng espasyo sa drawer, kundi mapapahaba mo rin ang buhay ng iyong mga medyas. Kaya, enjoy ka ba sa mga tips ngayon? Ipaalam sa amin sa mga komento kung aling tip ang pinaka nagustuhan mo at kung aling tip ang hindi mo alam dati. Mag-ingat ka at magkita tayo sa susunod na video.